Hello, good morning guys! Ayan, welcome ulit sa aking channel, sa Leanlyn's Garden. Update ko kayo sa aking mga prutas. Ayan ang aking mga prutas, itong aking makopa na 2 years na, pero ayan ang ano na mataas, pero matagal-tagal pa ito siguro mamunga. Ayan, 2 years. Pandemic ko ito kasi tinanim. Ayan, at ito nga, ang taba niya na, muntika na siyang ano din, nung tag-init, mamatay. Pero ayan, nakasurvive naman kahit papano. At ayan, may mga bago na siyang mga leaves. At syempre, itong akin namang ates. Ayan, diba yung dating binidyo ko siya ay super dami ng bulaklak. At ngayon nga, syempre, excited akong ipakita sa inyo. Syempre, may bunga na. Ayan o, ang aking ates. Ayan, may bunga na siya. Ayan guys, o diba? Parang hinog na. Ay, hindi pa. <laughs> Ayan, bunga ng aking ates. Pero ano lang, diba sa dami ng kanyang bulaklak guys, ang kanyang bunga lang ay tatlo. Ayan, dito sa isang puno na to. Ayan oh. Maliit pa naman siya. Bali magkasabay lang ito silang tinanim ng makopa ko. Ito. Bali 2 years na din siya. Itong aking ates. Pero ayan, namunga na syempre. At first time niya mamunga. Yan, yung napakadami niyang bulaklak. Pero ang na ano lang ay tatlo. Dito sa isang puno. Ayan, oh, yan ang isa. Yun ang isa. Yun doon. Yun, sa isang sanga na yan. Yan ang isa. Tapos, ito naman ang dito. Parang ano na, oh. Wow, parang malapit, malapit na siyang mahinog. Diba, ano lang, yung ilang buwan lang, yung pinakita ko ito noon ay yung ano lang, July. Ay, diba August pala ngayon. Pero ayan, ang laki na. At syempre, dati may bunga din ito siya dito. Oh. Kaso ay, ano nga, hindi lahat nga ay nabubuo. Nabunga na talaga siya, bunga na, pero nangitim. At iyan, tatlo lang ang nabuo niya. At ito yung pangatlo sa baba naman. Ang gagawin ko nga dito ay, malapit na kasi sa lupa, oh. Malapit na sa sumayad sa lupa. Ang gagawin ko naman sa kanya ay itatali. Lalagyan ko ng tali dyan, oh. Kasi ay sasayad na talaga. Yan. Itong aking mga prutas dito sa aking garden na tinanim ko para may prutas naman. Para yung mga kids ay magiging healthy. Kasi yan, hindi pa sila nakakakain ito, atis. Pero dati, nung maliliit pa lang kami, doon sa lula namin, maraming atis. Kaya yun, namimiss kong kumain ng atis. <laughs> Ngayon lang ulit, pag nahinog na yan, ang aking atis. Yan. Tapos ito namang isang puno ng atis din. Pinakamaliit, pero magkasabay lang ito sila tinanim. Pero ayan, maliit, mas maliit ito. Matangkad pa nga ako. Ayan, may bunga na din siya guys. Yan, hindi ko ito napakita sa inyo. Na-surprise lang ako dahil may bunga pala itong maliit kong atis na isa. Mababa siya, mababa. Yan, pero ayan, may bunga na din. Yan, bali itong pang-apat. Kaso ito sa isang puno naman, sa maliit na puno. Yan, oh. Yung isa sa matangkad-tangkad, ayan.
Matangkad na puno. At may isa pa akong atis din. Bali, tatlong puno sila dito. Ayan oh guys, ayan yung isa. Yan, pero itong isa wala pang bunga. Pero i-check natin baka mayroon din. Pero wala pa talaga. At yung aking ano oh, namatay siya guys nung tag-init. Hindi na talaga siya nakasurvive guys. Ito oh. Ay, oh, mayroon. <laughs> OMG. Mayroon siya. Ayan guys oh. Ayun, may tumubo. Itong aking, hindi ko alam kung anong ano nito. Ayan guys oh. May tumubo na maliit. Makapal na sana ito siya. Pero ayan, tingnan niyo yung mga dahon niya oh. Yan, tingnan niyo yung mga dahon niya namatay, diba? Pero ayan oh, may tumubong maliit. Ay, salamat. Buhay naman pala. Ayan, may nabuhay. At diligan nga natin mamaya. Mukhang tuyo na siya din. Ayan, yung aking ibang mga plant na super dami ang namatay din talaga ng aking mga plant. At ito naman yung aking mga ano dito. Yan oh. Yung mga plant na iba. Yung Chinese Santa na kulay red at itong Melendres na kulay white. Ito na lang yung mga natitirang flower niya. Yung kulay pink, wala na. May mga buto siya. Ewan ko lang kung tumutubo ito. Yan, yung aking mga plant dito at yung aking mga gumamela na hindi tumitigil sa kabulaklak. Pero, di ba alam nyo naman ang gumamela, isang araw lang, wala na yung kanyang bulaklak. Ito oh, itong aking kulay red, ayan, lumago na lumago itong aking kulay red na gumamela. At ayan, may mga bulaklak, may mga bubot na mga bulaklak. At syempre guys, update ko kayo sa aking isa pang prutas. Dahil syempre ang ating video ngayon ay about sa prutas, ang ating update sa mga prutas dito sa ating garden. At ito nga guys, yung isang prutas pa dito sa aking garden na tinanim ko na 2 years old pa lang si Kuya L. At syempre itong nangangayon, napapakinabangan na natin itong ating guyabano na super dami ng bunga. Nung last na huli kong video ay halos mga bubot pa lang yung kanilang mga bunga. Ngayon, ayan, ang dami niyang bunga guys. Ang daming bunga ng ating mga guyabano ngayon. Yan, at kanina nag-harvest si Papa El. Ipapakita ko sa inyo. Kaso nadurog kasi nahulog kasi doon sa taas. Doon niya sinungkit oh. Ayan oh, yan. Yan pa nga yung panungkit oh. Kasi may mga hantek, hindi maano maakyat. At ayan guys oh, ang mga bunga ng guyabano, marami yan. Ayan yung iba oh, yan oh. Ayan, isumunga natin para makita natin ang maganda. Ayan, yung mga bunga ng guyabano, hindi lang yan. May mga maliliit pa at may mga bulaklak sila. At try nating bilangin kung ilan ang ating bunga ng ating guyabano. Ayan po, mayroon pa sa baba. Bilangin natin guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo. Yan kasi oh, yan. Kita ba? Yan guys. Hindi makita. Walo, siyam. Ito siyam.
10, 11, 12, 13, 14, saan pa? 15, 16. Hindi nyo nakikita guys kasi ang kapal ng dahon. 17. Ayan o, nakatago guys. Parang hinog na ito guys. Ayan o, nakikita nyo guys. Yan, parang hinog na kasi yung kanyang ano ay parang naninilaw na. Ayan o. Try ko ngang i-ano, sabihin kay Papa El mamaya. Ilan na nga yun? 17 na? <laughs> Oh, 17. O, kung natatandaan nyo, 18. 17, 18. Saan pa ba yung iba? Madami. Ayun, 19. Ayun, labing. Saan na ba yung isa? Yun oh, 19, 20, 21. Uy, ang dami guys. Ang dami ng ano. Ito pa. Ito 21. Ayan. Ayan guys oh. Yan. Tapos ayun, may maliliit pa. 21, 22, 23, 24. Ayun, 24 na guys. Ano pa tayo? Tapos may mga, ano pa siya, oh, may mga, ano nga tawag dito? Bulaklak. Kasi hindi makita sa camera. Ayun pa. Nakikita nyo guys. Ayan oh. Yan. Sana ba? <laughs> Hindi ko maano. Yan ang bulaklak. Yan ang bulaklak guys. Yan, di ba guys? Ang daming bunga. Ano, ilan na ngayon? 24. Yan. Yan oh, ang laki pa nun. Ang laki pa nun. Ito pa guys oh. Yan oh. Yan. Yan ang laki. Dito ito sa kabila naman. Pero isang puno pa lang ito. Ayan. Ayun, mayroon pa sa dulo. Ayan, 25 na. Oh, OMG, ang daming ano bunga niya guys. Susuo tayo dito guys oh. Yan. Ang daming bunga ng aking guyabano. Ayun, saan dito pa? Ayun pa, may mga nakatago. OMG. May mga nakatago pa ba, guys? Doon sa pinakataas. Yan guys, oh. Yan, kita nyo ba guys? Ayun. Ayun guys. Sana ba hindi makita? Yan, kita ba? Wait lang guys, i-ano natin. I-zoom in. Ayan, oh, ayan, ayan guys. Yan. Yan guys. 25, 26.
Tapos ayun pa, may nakatago pang isa. Kita nyo guys. Ayan guys, oh. Yan, yan oh, yan, yan, may bunga. 27. Hindi ko pa sure kung mayroon pang maliliit guys. Pero ang dami niya talaga. Ulitin natin bilang na lang sa susunod. Bali yung nakuha ngayon ay pang 28. Ayan, ito siguro hinog na ito guys. Yan, ang daming bunga ng aking guyabano, di ba? Nagsuffer siya nung tag-init na halos yung mga dahon niya ay nalagas. Yan. Halos nalagas yung mga dahon niya. Pero nung umulan, ayan na nga siya, nagsibula na lahat ng mga bunga at ang daming bunga niya ngayon. Hindi ko lang sure kung mayroon pa ditong nakatago dyan sa taas kasi hindi ko makita. Makapal din kasi yung dahon, di ba guys? Tapos ito namang isang puno na to, ito. Ito muntik ditong mamatay kasi inuod yung kanyang puno, ayan oh. Bali magkasabayan ito sila nitong malaki. Ayan. Kaso ito ay nag-ulit nga dahil inuod yung kanyang puno, nasira na putol. Pero nagsanga siya ng dalawa at ito na nga siya ngayon. At syempre, ito naman guys, may bunga. Iba pa yung sa isang puno na 28 yung bunga. Pero hindi pa ako sure kasi hindi ko pa talaga na-check yung halos lahat ng sulok ng mga dahon na hindi ko makita. At ito naman, itong isa, may bunga syempre din. Ayan ang bunga niya. Yan. Tapos ito pang isang sanga, sa isang sanga, ayan oh. Mas mababa ito, matangkad ako. <laughs> Yan. Natangkadan ko siya ngayon. Ayan. Pero mukhang hindi maganda yung kanyang bunga guys. Pero okay lang naman siguro yan. Sa balat lang naman siguro ito. Yan oh. Parang kinainan ng mga ano. Yan. At syempre, mayroon pa yan dito sa mga kabila. Ito yung sa isang puno. Ayan, dalawa na yung nakita nating bunga dito sa isang puno. Maliban doon sa isang puno na napakarami ng bunga. Yan oh. Ayan yung dito po sa isang puno. Ayan. Ay, itong sa isang puno guys, yung mga bunga niya hindi maganda. Yan. Kung titingnan nyo guys, may galis-galis talaga. Ayan oh. Bali tatlo na yung kanyang bunga itong sa isang puno. Ano pa tayo? Ay, ito. Yun pa sa taas mayroon. Yun oh. Apat na. At ito dito sa isa. Dito banda sa may. Ayan. Madami dito. Ayan. Ayan guys oh. Nakasampay sa ano nga nito? Dito sa bayabas kong hybrid. Ayan. Ayan guys. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat na magkatabi. Ay, tapos ito, apat yung nakatago. 5, 6, 7, 7, 8, 8, 8 dito sa isang puno guys. Yan. Check pa natin baka mayroon.
Check pa natin, baka mayroon pang iba. Ayan yung aking update. Ay, ayun, walo siyam. May maliit. Siyam. Siyam dito sa isang puno. Ang puno ng guyabano ko na dalawa. Ayan, itong isa ay siyam ang bunga. Itong maliit. Yan o, yung dalawang naputol. Yan. Tapos yung pinakamalaki, ayan yung pinakamalaki. Tinalian ko siya ng red na ano guys. Kasi dati yan, hindi nabubuo yung mga bunga niya. Tinalian ko siya, may nakapagsabi sa akin na talian ko daw ng red na damit or kahit ano na tinali ko sa kanya. Basta red. Pero damit yan. Inano ko lang yung lumang mga damit. Tapos tinali ko dyan. Tapos may nabili kami na octopus. Yung ngipin niya, nilagay ko dyan para daw mabuo yung, saka para siyang inano ko ng kamangyan, pinausukan. Para mabuo daw yung mga bunga. Kasi itong mga bunga dati, yung mga bulaklak niya, ang dami niyang bulaklak, pero hindi nabubuo. Itong ano na to, guyabano. Tapos may nakapagsabi nga sa akin na yon, anuhin ko daw, talian ko ng red sa puno at sabay kong itali yung ngipin ng octopus. At yun nga, tama naman yung, parang tama naman yung naano niya, sabi niya. Kasi nung tinali ko siya, nagkaroon siya, di ba yung mga una kong mga harvest, dati isa-isa lang yung nakukuha ko dito. Kasi nga yung mga patsambahan lang na mabuo yung kanyang bulaklak. Tapos nalalaglag or hindi nabubuo. Tapos yung tinalian ko nga, unti-unti nabuo yung mga ano, malalaki yung mga una kong mga binidyo. Tapos, ngayon nga, nakabili ulit kami ng another octopus, ay linagay ko ulit dyan. At yung bago magtag-init yon, bago magtag-ulan. Tapos yung tag-ulan na nga, ito na siya. Ang dami niyang bunga. Ang dami niyang bunga, guys. Ayan, oh. Yan, di ba? Yan, oh. Tatlo na agad yan. Apat, oh. Yung may apat pa doon sa, no, tapos yan. At marami pang nakatago. Yung doon pa sa kabila. Siguro pag kinalbo ito, <laughs> walang dahon ito, makikita lahat ng bunga. Ayun, ay mayroon pa nga nakatago na maliliit, oh. May mga maliliit pa pala, guys. Kaya hindi lang siya, kaso hindi muna natin isali ng maliliit sa bilang. Yung malalaki lang yung binilang natin. At itong ang isang puno ay nagkaroon ng 29 na bunga. Pero hindi pa ako sure kasi hindi ko pa talaga siya nakikita yung sa mga kaduluduluhan. Baka mayroon pang nakatago. Kasi makakapal talaga yung dahon niya, oh. Pero itong sa isa, itong sa maliit na puno, ay bali siyam yung kanyang naging bunga. Ayan, di ba? Halos ano, mananawa si BBL sa kakakain ng guyabano. Pero okay lang kasi healthy naman yan para sa kanila. At syempre, ito ding aking bayabas.
Kung ang guyabano ay nahihitik sa mga bunga, eh syempre hindi pa huhuli itong aking hybrid na bayabas guys. At syempre mayroon. Kung noong una ay madami, mas madami ngayon. Ayan oh. Tingnan nyo guys. Yan. Ayan guys. Ito dito pa lang dalawa na. Dito sa isang puno ito. Ayan oh, maliliit pa sila. Pag yan lumaki na, babalutin ko ulit sila ng plastic para hindi sila makain ng ibon. Pag yung malapit na sila mahinog. Ayan, dalawa. Tapos, hindi ko pa makita yung iba. Binilang ito namin ni Papa El dito. Ay mayroong mga bunga. Ayan. Ayan oh. Pero itong dito sa isa, mas madami itong sa isa. Pero mas malaki, malalaki ito ang pag namunga. Yan oh. Ayan yung isa, isa-isa oh. Ayan, may mga bunga sila. Ayun sa taas pa, pero hindi sila talaga makita. Saka maliliit pa talaga. Ayan oh pa oh. Ayan. Yan, mga maliliit pa. Mga bubot pa. Ayan pa, mayroon pa doon sa taas oh. Bubot. Bali, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. OMG, 10 dito sa isa. Yan. Baka mayroon pa. Hindi ko pa, 10. Saan ba yung iba pa? Hindi ko talaga maano pa, maliliit. Ayun, 10. 11. Ayun, 11 na. May mga maliliit pa. Makikita ko ito pag mga malalaki na talaga guys. Para mabilang natin ng maganda. Kasi hindi natin pa makita yung iba, nakatago pa sa dahon. Yan, ito nga dito oh. Itong dito. Ayun oh. Ayun ang isa pa, tatlo. Isa dito. Yan dyan, dalawa, tatlo. Yung nakatago yung isa oh guys oh. <laughs> Grabe naman itong mga bayabas ko. Ayan, hindi ko pa makita yung iba. Baka mayroon pa dyan oh. Tatlo. Ayun oh, mayroon pa doon. Apat. Kasi hindi makita talaga guys. Maliit pa. Apat. Apat dito sa isa. Pero itong pinakamadami kong nakuhaan dati ng ano. Kasi nasampayan ito ng ano, guyabano. Ngayon tinukod ni Papa El yung guyabano para mag ano, matanggal. Ayan guys, yung aking mga prutas ngayon dito sa aking garden. At talagang napakadami ng aking mga prutas ngayon. Yan. Ang aking update sa aking mga guyabano. Ayan. At mananawa na naman ito si BBL. Tara, ipakita ko sa inyo yung hinarvest namin na nahulog.
At ito pa yung pinya ko. Mukhang okay naman, tumuloy yung nabaling pinya. Pero madaming namatay akong pinya. Yan, oh, yung isang puno ng pinya namatay dahil sa tag-init. Yan, itong bote, itong iba kong mga prutas na bagong tanim. Ay, ayan, oh, buhay naman. Naka, ano sa tanglad. Ito yung aking tubo. Malalaki na. At ito yung dati yung binidyo ko na nilipat ko o tinanim ko na prutas na kasoy. At ayan guys, tingnan nyo naman, ang laki na itong aking kasoy. Nung nasapat ito, yung kinuhaan ko nito, yung rose na ano, na nasapat, di ba kinuha ko nga itong kasoy dahil baka lumaki na at hindi ko makuha. Tapos yung nasapat na yon, yung nakatanim doon na rose, ayun, yun ang sinawing palad na tsugi, yung rose na kulay yellow ko. Sana mayroon pa, may isa pa akong natirang, may isa pa akong rose na ano, sana pag namulaklak yellow pa rin. Pero yung iba talaga na tsugi talaga. At ito nga, itong aking kasoy, ay ayan, <laughs> nabuhay naman itong aking kasoy at malaki na siya. At ayan, baka mamunga na din ito. Madami na siyang sanga, oh. Yan, at ito naman yung aking nabili na kalamansi. Ayan, at may mga bunga na naman ulit. Ayan, oh, tatlo, apat. At may mga bulaklak. Kaso kinakain ng uod, kailangan ko siyang i-spray. Ayan guys, tara at punta na tayo doon sa aking hinarvest. O hinarvest namin ni Papa El na guyabano, kaso ay nahulog, kaya nadurog. At ito na nga guys yung hinarvest namin kaninang ni Papa El bago ihatid yung mga bata sa school. Ayan oh, na, ano siya, sinungkit lang kasi niya, sinungkit lang ni Papa El. At pero hindi niya nasalo. Kaya ayan oh, nadurog oh. Hindi siya kinain ng bird. Pero pagkahulog niya, kasi super, ano na siya guys, super hinog na hinog. Kaya kahapon sana yan, para napansin ni Papa El na hinog na pero hindi niya na-check. Pero ngayon chinik niya, ayan, nahulog na nga. Ayan, hinog na. Ito yung unang bunga sa tag-ulan na nahinog na. Ayan guys, at habang kumakain ako ng guyabano, nanonood naman ng video ni Sis, o nanonood ng LS ni Sis Ching Socolin Davao. Hello sa lahat-lahat na aking mga friendship dyan. Hello na lang sa inyong lahat. Lahatan na lang, Team Promo, Team Pasaway, Plant Lover. Ayan, thank you sa inyong suporta at sa lahat. Hindi ko na iisa-isahin at baka may makalimutan. Ayan. Thank you guys at samahan nyo ako or kakain na ako ng guyabano. Ayan, at kung nakarating kayo sa video ko na ito, Huwag niyong kalimutang mag-like, mag-comment, at i-share na din kung nagustuhan niyo itong aking video. Tara, kain tayo ng guyabano. Pero hindi ko na ipapakita. Thank you for watching, guys. Thank you sa inyong lahat. Subscribe na sa hindi nakaka-subscribe. God bless! Bye-bye! At ang tamis ng guyabano.